Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Hi Aries! Aries, ikaw ngayon ang bibigyan ko ng reading, ano? At tungkol po sa sinend yung question, ano, about your romantic life. So yan ngayon ang gagawin nating reading, ano? Aalamin natin kung ano yung mga hakbang na maaari mong gawin para maging mas open ka sa iyong pag-ibig, sa iyong relasyon, sa iyong connection, ano? At kung paano ba malalampasan yung takot or yung iyong insecurities, ano? Aalamin natin yan sa ating baraha ngayon, ano? Okay. 物事いい方向へ書いていきましょう。あなたが本当にやりたいことは何ですか？あなたがやりたいことは本当何ですか？Alam mo, Aries, nakakita ako sa'yo. Mukhang matalas ka. Matalas kang mag-isip. Or meron kang matalas na pag-iisip. Sharp. Sharp thinking ka dito. At dahil sa ikaw ay may angking talino, ano? Nakakita ko sa'yo mukhang matalino kang tao, Aries. May mga taong naiinganyo sa'yo eh. Sa pag-uugali mo, sa kinikilos mo, naiinganyo sila sa'yo. Reconciliation, someone from your past is returning to your life. Kung ikaw ay may ka-partner, Aries, ano, mahalaga sa inyo ng person mo na magkaroon kayo ng madalas na communication, ano, para wala kayong ano, misunderstanding dito. Pero yan ang energy mo, no? Mukhang kulang kayo sa communication. Eternal dance, movement, wheel of life, path of least resistance.
Aries, nakikita ko sa'yo ngayon, ano, hindi mo pinapansin or hinaharap ng tapat kung ano man yung meron kang balakid, hadlang, problema sa inyong relasyon ng person mo, maging mag-asawa man kayo, magka-boyfriend, girlfriend kayo, or nasa ligawan stage pa lang kayo, ano? Maaari yung iba sa inyo, no, during ng discussion nyo, nag-init siguro kayo dito. Nagkaroon kayo ng argument. Pero yung iba sa inyo, nakakita ko, kaka-recover nyo pa lang mula sa breakup or simple matagal nang wala kayong person, ano, yung iba sa inyo dito, ano. Pero sa nakikita ko dito, no, mukhang mayroon darating sa yung bago dito, no, lalo na kung single ka, no. Meron darating sa yung bago, meron darating na dati na nasa iyo. Kasi reconciliation, di ba? Someone from your past is returning. So, merong bago dito ang darating sa iyo. Bago dahil, syempre, bagong samahan. At saka, nakikita ko rin sa'yo dito, ano, na naghahanap ka ng ano mo dito, opportunity sa romantic life mo. Tingin ko sa'yo mukhang ready ka na to mingle. Nakipagsapalaran ka siguro dito, ano. Kasabay na rin nito yung ano, pakikipagsapalaran mo. See, lead. Pasensya na, hindi na naman gumagana yung aking dila. 3 days ako hindi nakapagtagalog. <laughs> Alam mo, tingin ko sa'yo, Aries, naghahanap ka ng bagong opportunity, romantic life mo, kaya gusto mo na talaga, ready ka na makipagsapalaran. If ever na magkaroon ka ng romance, parang iniisip mo, ay, kailangan talaga financially stable ako. <laughs> Hinahampas-hampas mo pa yung papel. Yun ang masasabi kong parang rules and regulation mo, no? Hindi lahat ng Aries yung iba sa inyo, no? Parang yun ang kondisyones mo, ano? Sadness and isolation. Sadness and isolation.
Yung iba sa inyo, hindi naman financial lang ano eh. Ang hanap nyo lang eh. At the same time, ang hanap nyo, meron pa kayo ibang hanap dito eh. Hindi lang basta financially stable. Oh. Engagement, your love life is ascending to a higher level. So, yan ang hanap nyo. Pera pa dyan. Pera pa sa financially stable, hanap nyo rin yung deeper relationship, ano. At saka syempre, kasama na rin dyan yung sensual level, ano. Kumbaga sa halaman, gusto mo madidiligan ka. Or palagi kang, kumbaga, may binibigay sa yung attention, yung magiging karelasyon mo, kung sino man yung person na yun, ano. Gusto mo mag-invest ng time sa'yo. Yan ang nakakita ko sa'yo. <laughs> Yes, gusto nga. Yan ang gusto mo, no? Gusto mo yung mag-invest ng time, energy, at pondo rin, ano? Chemistry, there's no rotten, there's a strong magnetic attraction here. Ah, naghahanap ka ng romantic life na tapat yung, gusto mo tapat yung pag-ibig, ano? Ayaw mo ng lokohan. Kung mahal, mahal. Gusto mo diretsahan siguro dito, ano? Aries. Ano? Pero syempre, hindi nawawala yung material stability, pati na rin ang inyong relasyon na gusto mo secure talaga, ano? Gusto mo ikaw lang ang mamahalin, ikaw lang ang bibigyan ng atensyon, at gusto mo rin susuklian mo, yung ganon. Naghahanap ka ng pangmatagalan at practical, at gusto mong makapagsapalaran, gusto mong mag-explore. So, tingin ko sa'yo, naghahanap ka talaga ng maunlad, masaganang samahan, ano? Isang relasyon na talagang solid, solid talaga ang hanap mo rito, ano? Eh, tingin ko sa'yo, pagdating naman sa paghahanap sa romantic partner, nahihirapan ka pang pumili eh. Ipo-ipo, ayumin. <laughs> Step by step daw. One by one. Nahihirapan kang pumili ng partner. Maaring meron kang hinahanap na standard dito, ano? Gusto mo yun ang ano, yun ang ang tawag dito, para may pinagbabasehan ka siguro. Kasi halimbawa, yung pinagbabasehan mo parang, ay, kailangan yung makikita kong person katulad ng mommy at daddy ko, tatay at nanay ko, yung ganun ba? Hindi naman sa inaano mo yung isang tao, yung magiging karelasyon mo, pero meron ka talagang siniset na standard. Siguro meron kang taong ina-idolize na gusto mo, maging ganun ka rin, ano. At every time na magkakaroon ka ng karelasyon, yung iba sa inyo, no, yung person mo nakakaramdam ng insecurities kasi. <laughs> Nai-insecure siya. Iniisip ng person mo, no, kung pasok ba siya doon sa level or sa hinahanap mong quality, kaya hindi mo nakakita yung pinaka yung effort na ginagawa ng person na to, no? Siguro inisip niya na baka hindi na nakakita ni Aries yung ginagawa ko. Kaya sa way na yan, itong person mo, no, tinatamad na rin, ano. Kaya hindi mo nakakita na yung person mo nagsusumikap na yung bilang siya, nagpapakita siya sa ng pagmamahal, pinapakita niya yun. Lost love. Kaya lang parang lost love tayo dito. Kaya itong person mo, no, na ano siya, kumbaga nayayanig. Halimbawa, single ka, no? Aries, liligawan ka pala niya. Pero hindi niya alam kung ano ba yung hinahanap mo, ano ba ang gusto mo. May takot siya nararamdaman, may insecurity siya nararamdaman. Kasi, parang feeling niya, hindi mo nakikita yung ginagawa niyang, yung best na pinapakita niya sa'yo. Feeling niya, hindi mo nararamdaman yun. Kaya, hindi mo nakakita yan, Aries. Maaaring yung iba sa inyo, no, iniisip mo siguro na dapat patas kayo. Kasi dito may chemistry tayo, ano. Parang gusto mo patas kayong dalawa pareho. Nine of Hearts, fulfillment, harmony.
Doon ka nakakaramdam ng fulfillment, ng ano, yung patas kayo, patas ng edukasyon, patas ng kabuhayan, or siguro outlook din, ano. Parang inisip mo siguro na parang, syempre kailangan patas kami para hindi naman nakakahiya kung ano, kung ipapakilala ko sa mga friends ko, sa mga kamag-anak ko. Kaya itong person mo, nag-aalangan to eh. Iba-iba ang hinahanap mo, iba naman itong person mo, pero handa siyang ipakita yung pagmamahal niya sa'yo. Pero mukhang meron ka ganong standard kasi, ano, Aries, ano? Parang, ano bang inaano mo? Meron kang ano dito, Aries, eh, na parang kailangan ganito ang person mo. Yung iba sa inyo, no, kapag naghanap ka ng romantic partner or person, ano, once na nataypan mo ang isang tao, tingin ko sa'yo, nakakalimutan mo na yung lahat. Nagiging ano, kaya nga sinasabi, love is blind. Kaya gano'n na nangyayari sa'yo dito, ano. Kaya malamang na may parte na pag pumasok ka sa isang relasyon, yes, nagiging love is blind, malamang na hindi nagtatagal. Kasi yun lang yun eh. <laughs> Yun lang yun na naging ano mo, parang feelings mo dun eh. Nabulagan ka. Tapos later on, magigising ka na lang. Ay, hindi ko pala siya gusto. Hindi pala ganun kalalim ang pagmamahal ko sa kanya. So, meron kang ganong pag-uugali, Aries, ano? Reach out. Reach out, Nine of Hearts, and healing, release. Kapag naghahanap ka ng romantic partner, maaari yung iba sa inyo, no? Pero pa sa sinabi ko kaninang kondisyones, yung iba sa inyo, family. Mga ganun, just like yung family, or kailangan yung responsibility mo, yung ambition mo, kailangan ganun din siya. Kasi gusto mo magkaroon kayo ng good chemistry. Yan ang hanap mo. Hindi yung chemistry na magkiklik kayo. Gusto mo magkaroon kayo ng good chemistry. Pareho kayo ng ambisyon. Pareho kayo ng layunin sa buhay. Yun ang kailangan na, parang yun ang hinahanap mo eh sa isang romantic life. Yung pareho kayo, nasa the same page kayo, pareho kayo ng dreams, ng goals. Yan ang hanap mo. Pero kung ikaw naman ang, <laughs> nawawalan na ako ng boses, pasensya na, kanina pa ako salita ng salita. Kung ikaw ang single na Aries, ano, Merong mga hadlang sa inyong samahan, ano? Kaya malamang na hindi mo to masosolve, ano? Kaya maghahanap ka dito talaga kung ano, kung paano mo to magagawa ng paraan. Malamang na hindi again, hindi boto ang kung sino man yun, baka kami, pamilya mo, kapatid mo, or meron mga tao na hindi boto dito sa person mo. Kaya tingin ko sa'yo dito malungkot ka. For the meantime, nakakita ko hindi mo to masosolve, ano? Kasi meron ngang ayaw sa inyo, ano? Maring yung person mo, yung mga tao sa kapaligiran niya ayaw sa'yo, or yung ikaw mismo, Aries, yung mga tao sa kapaligiran mo, ayaw sa person mo. Baka ikaw, isa kang single mom, meron ka ng mga anak, ayaw dun sa ano. So, depende, ano. Or ikaw mismo, nag-aalala ka rin, ano. Baka ikaw rin mismo yung gumagawa ng hadlang, ano. Kaya, meron kayong problema dito, ah. Yung iba sa inyo, mukhang hindi nyo kaya talagang gumawa ng isang ano eh, ng isang, ang tawag dito, ng isang desisyon. Hindi nyo kayang magdeklara. Bago kayo makagawa, malamang na kung ang daming kamay kasi dito, no? Kani-kanino kayo nagtatanong and then inaano nyo. Hindi ko naman sinasabing binabalanse, pero marami kayong taong inaanuhan. Nanghihingi kayo siguro ng opinion or siguro sa YouTube, marami kayong pinapanood ng mga tarot card na YouTube channel, ano? Nanghihingi kayo ng advice. Nakikita ko sa inyo dito, Aries, mukha kayong palaging alanganin. Kulang ka rin sa lakas ng loob eh, Aries. Bawa may person ka, no? Kulang ka rin makapag-usap sa person mo. Ang deretsahan, ano? Makapag-usap ng ano, heart-to-heart talk ba? Para makahanap kayo ng solusyon. Tapos later on, makapagkompromiso kayo. Eh mukhang hindi na nangyayari dito sa inyo eh. Alam mo, Aries, ano, para maging open ka dito, ano, para magkaroon ka ng malaman mo ano kung anong dapat mong gawin dito, ano, sa inyong connection, kung bago man o hindi, crown chakra. <laughs> Lumabas sa'yo ang crown chakra mo.
Ang pahiwatig ng baraha sa'yo, no? Maging open ka. Maging open ka sa relasyon mo or sa bago mong relasyon. Kinakailangan mo kasi dito maging flexible, ano? Maging adaptability ka. Alamin mo sa sarili mo kung ano talaga ang piniprioritize mo. Kasi dito lost love na eh. Meron na tayong lost love. Kaya kailangan alamin mo sa sarili mo. Masyadong marami ka sigurong responsibility or busy ka siguro sa trabaho, ano, pamilya, studies. Kaya sinasabi sa'yo ng baraha, Aries, ituring mo ito at ipakita mo sa person mo na mahalaga ang inyong samahan. Kailangan mo, ayan o, kailangan nyo ng bonding. Kailangan mo ipa-feel sa person na to na meron siyang, ang tawag dito, space sa everyday life mo, sa puso mo. Kaya, yan. Ipakita mo sa kanya yung maganda niyong ano. Kung nanliligaw pa lang, iparamdam mo sa kanya na kailangan mo siya, sasagutin mo siya, yung gano'n, type mo rin siya. Kung single ka ha, maaaring kailangan mong gumawa rin ng ilang maingat na kalkulasyon dito, ano? Tungkol sa kung sa bago niyong connection, kung ready ka na ba. Kailangan iparamdam mo yun, ano? Lalo na kung bawa, busy ka pa sa pag-aaral mo, pinag-aanuhan ka ng parents mo na bawal pang makipagrelasyon. So, kailangan gumawa ka ng, magkalkula ka. <laughs> Kung anong araw, anong oras kayo magtatagpo, yung mga ganun ba. Pero alam mo, no, nakikita ko sa'yo, Aries, meron ka rin kasing takot at saka insecurities na nakakaapekto yan sa inyong relationship. Kaya, new love, a new person has stirred your romantic feelings. Maaring takot ka rin, ano? Sinasabi dito. Ayun nga, meron ka. Takot ka dito, Aries, ah. Takot ka sigurong masaktan. Masaktan, maloko, mapaglaruan, makaranas ng dalamhati, ma-reject, ma-betrayal, yung mga ganyan, ano. Dito, sinasabi reconciliation, ano, someone from your past is returning to your life.
Sa past relation mo, malamang na nagkaroon ng third party. Yung iba sa inyo, ano? Sa inyong samahan, ano? Kaya, yun ang tumatak sa isipan mo, nakaapekto sa iyo. Nagbigay tuloy siguro sa iyo ng insecurities, ano? Nakaramdam ka ng feeling mo, may kulang sa iyo, hindi pa ata sapat yung binigay ko sa kanyang pagmamahal, yung mga ganun ba. Kaya, namuo yung takot, insecurities. Nakaramdam ka na may pagkakulang sa pagkatao mo, sa pinakita mo, sa kabila ng lahat ng pinakita mong pagmamahal. Maaaring yung iba sa inyo, no, wala kayong ano, clear at saka wala kayong clear and respectful discussion during that time, ano. At yung person mo, hindi rin siya willing magkaayos nung una. Pero ngayon, gusto niya na makipag-reconcile sa'yo. Babalik siya sa'yo ngayon. Babalik siya at ikaw na ang bahala dyan. <laughs> Kung papatawarin mo kung anong klaseng, anong gagawin mo sa kanya. Kung single ka, ano, Aries, maaaring ang nakaraang kalungkutan mo, no? Halimbawa, meron kang past breakup na nangyari, dating karelasyon mo, no? Yung nakaraang kalungkutan mo at pagdurusa ang nakaapekto rin. Ganon ka rin. Ganon din ang mensahe sa'yo ng baraha. Nakaapekto sa'yo, kaya nawalan ka rin ng abilidad para makipag-date, kahit man lang, hindi naman totaling date, kahit man lang makipagkaibigan na lang, para naando na yung takot mo. Tingin ko sa'yo, yung past wound mo, hindi pa siya totally nahi-heal. May takot ka pa tinong. Pero para kang naghihintay na para kang nag-ano, gusto mo pero ayaw mo. Kasi gusto mo dahil gusto mong mahalin ka, gusto mong magmahal. Pero ayaw mo kasi meron kang wound na hindi pa nahi-heal. Kaya may takot ka pa dun. Hindi mo pa nailalabas, hindi mo totally nakakalimutan yung sama ng loob na yun eh. Kaya takot ang nararamdaman ko dito. Pero kung ikaw ay may person na to, no, Aries, ano, itong person mo kasi, ang nararamdaman ng person mo, gusto niya kasi magtulungan nga kayo. Magandang chemistry, maging engaged sa'yo. Yung iba naman reconciliation. Basta gusto niya magtulungan kayo. Gusto niya palagi kayo magkasama, lalo na kung pareho kayo sa trabaho, gusto niya palagi kayo magkadikit. Gusto niya na punan yung pagkukulang na katulad ng dati, past relationship niyo, wala kayong naging magandang ano, tapos babalik siya ngayon. So, gusto niya baguhin yun. Kumbaga, Pero marami naman ganyan eh, di ba? Second time around, nagiging ano na sila, mas lalong gumaganda yung chemistry nila. So, ito ang gusto ng person mo. Gusto niya, kung ano man ang kasalanan niya, patawarin mo siya, babalik siya sa'yo, start a new love. Yan, panibagong ano. Yung iba sa inyo, simpleng new person lang talaga. Pero yung iba sa inyo, babalik. Babalik at gusto niyang punan yung pagkukulang niya. Malamang ikaw rin, ano, marirealize mo yung sincerity ng person ito, yung tunay na ano, ay yung kahinaan niya at yung kahinaan mo. Kaya magkakaroon kayo ng good chemistry. Kaya kung magkakaroon kayo ng kapatawaran dito, yan ang mangyayari sa inyo. Yan ang magiging outcome nyo. At sa single naman, makikilala mo talaga itong new person na to, no? Na tingin ko sa private activities mo to makikilala, ano? Hindi, halimbawa, meron kang hobby, yung mga ganyan, ano? Kasi pag may hobby ka, halimbawa nag-yoga ka, <laughs> yoga or nagda-dance sa school ka, Zumba, yung mga ganyan. Ano ba, ibang mga, ano ba, swimmer ka ba? Olympic, ano ka ba? <laughs> Basta yun, during na meron kang hobby or extra activities, private activities, dun mo siya makikilala itong new person mong ito, no? New love mo. Dahil yun ang time na very energetic ka, magandang energy mo, so ma-attract mo yung ganong klaseng, ma-attract ng energy mo yung love at lalapit sa'yo itong person na to. Okay? So, yan ang iyong romantic life, Aries. Yan ang request nyo ha, yung tinanong nyo ha. So, malamang sa ibang zodiac sign, gagamitin ko na rin to, ha, Aries. <laughs> Sa kanila ko na rin itatanong. Thank you nga pala, Aries, ha, sa pag-send ng mga question na to. Kung meron ka pang gustong ulit na itanong, sige, mag-send ka na lang ulit at yun ang gagawin nating question ulit dito sa iyong reading. Ano, Aries? Thank you, thank you, ha, Aries. Maraming salamat sa like, share, at comment mo at sa mga cross-watcher. Maraming salamat po at naligaw kayo sa aking channel. At sa mga bago ko pong subscriber, thank you, thank you po. Namaste po. Bye-bye.